Red.
Kilig to the max naman habang nakikiintriga ang ating mga classmate online sa nagpadala ng bulaklak kay Kim Chiu this Valentine's na mula raw kay P.
Ay.
Kanya-kanyang hula ang mga sawsawerang Marisol sa comment section at sinabing baka kay Paulo Avelino raw ito galing.
Oo, pwede.
Nakasulat naman sa card, nakasama nito ang okay lang walang boyfriend, may flowers ka naman, kaya napakapi po na lang ang aktres. Ayan, 'di ba?
Yes.
Kasi parang letter P lang daw yung nakita dun sa ano.
O,
Ano masabi mo kung si Paulo Avelino yon?
ikaw, sa tingin mo sino yun?
Mainggit ako kung si Paulo Avelino yung crush ko yun eh.
Ay!
Ay, bakit talaga Salome?
Oh! Talaga, type niya.
<laughs> Sana all, sana all. Pero kung ano na sila, nagkakamabutihan na sila.
Pero sino? Oo.
Like, I wish the best for them.
Ay? O, kaya lang,
Hindi, feeling ko naman friendship bilang leading man sa serye at saka alam naman niyang walang ano ngayon si Kim na boyfriend.
Pro. Oo. Si Kim. Parang gentleman ano lang yon, bigyan ng flowers.
Eh, oh, tama lang naman talaga na alagaan niya yung leading lady niya, di ba?
Oo. Pero hindi kaya si Papa P yun, pwede rin kasi.
Ayun.
Sabi ng mga hula
Ah,
Si Piolo yung actually una ko
rin ng mga netizen eh,
Piolo.
naisip.
Piolo daw.
Pwede rin, di ba?
Pero for friendship lang yung pagpapadala ng bulaklak. Pero for sure, ang isipin ng mga tao talaga yan, si letter P is Paulo, not Piolo.
Ganon. So,
Pero, syempre wala naman sila pag dahil nalilig din naman kay Jen, ano? Kay
Janine
Janine!
Janine, si Paulo, di ba?
Gutierrez. Oh, pero walang masama friendship.
Ah.
Sa
Ah.
Oo. Ako, I don't think, oo.
akin walang mali siya magpadala man ng bulaklak o si Paulo,
Okay.
Yes. I don't see anything wrong.
walang masama kasi oo, kasi ano eh kapareha niya yan sa serye, nakadalawa na sila eh.
Baka ano, wholesome lang naman yung intention.
Yung Kim when
Di ba?
for
Oo, correct.
Sana nga wholesome.
friendship naman.
Sana.
Ah, malay mo, manis siya.
Ah, joke lang, joke lang. Ah.
Pero di ba ang friendship mo, magkakaibigan lalaki at babae, nagpapadala ng bulaklak? Natural naman.
Natural.